Kakalungkot itong balita ngayon mga kababayan, ano? Na aside pala kay Honeylet mga kababayan, ay naghabilin na rin pala si Tatay Digong kay V P Sara. Na tila baga, malapit na ang pagpanaw niya mga kababayan. At kabilin-bilinan ni Tatay Digong mga kababayan na wag nang iuwi ang kanyang katawan sa Pilipinas.
Grabe naman nun.
At doon na lang sa thehague mga kababayan ipakremate.
Kawawa naman si Tatay Digong. Parang nawawala na ng pag-asa siguro.
Siguro kung maiuwi na sa Pilipinas mga kababayan, yung abo na lang. Yan daw ang kagustuhan at huling habilin ni dating Pangulong Duterte sa kanyang anak na si V P Sara Duterte. Panoorin niyo po ha.
Nais umano ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na i-cremate na lang sa the Netherlands ang kanyang labi sakaling papanaw siya habang nasa
Mm. Pumayat daw masyado mga kababayan eh. Ito, oh, kalahati niyan mga kababayan.
Parang ano na, nawawala na ng pag-asa. Pumayat na eh. Dapat doon uh,
Isipin niyo na lang kung ano na. Butot balat na lang.
siya habang nasa International Criminal Court o I C C.
tumaba.
Ito anya ang naging habilin ni F P R R D kay Vice President Sara Duterte sa naging pagbisita nito.
Payat na siya dyan, oh.
Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin.
Huling habilin.
Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate.
Oh.
Okay, so sabi niya, pag sabi niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, huwag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas.
Nakakalungkot naman yan, oo.
Ipa-cremate lang daw siya dito, yung ashes na lang daw yung iuwi.
Mm. Ashes na lang.
Ayon kay V P Sara, sobrang payat na ang dating Pangulo pero hindi naman ito nanghihina at firm ang kanyang balat. Pabiro pang sinabi ni V P Sara na tila may skincare sa loob ng I C C ang dating
Mm.
Sa sobrang pag-iisip niya siguro talagang pumayat siya ng husto.
Pangulo. Wala din naman anyang senyales ng sakit si F P R R D dahil walang sinasabing urgent ang medical officer sa I C C.
Kasi nga parang nawawalan siya ng pag-asa, mabagal yung proseso ng uh, pag uh, ano sa kanya, sa trial ng kaso niya.
Ewan lang natin. Baka kasabwat niyang I C C eh. Bakit hinayaan nilang pumayat ng ganyan mga kababayan? Butot balat na lang.
Well, natural din naman na siguro yun sa eighty years old, no? Na mag-isip ng uh, ganon.
Samantala, hindi na umano maghahain ng kaso si V P Sara sa mga iligal na kumuha ng kanyang bank statements.
Sana makalabas sa si
Sasagutin na lang anya niya ito kapag natuloy ang paglilitis sa kanya.
Tatay Digong kasi nga uh, matapos na yung ano, makauwi siya sa Pilipinas para ano, mabago naman sana pag
Pero kung hindi man, ay ipapaliwanag niya ito sa ibang pagkakataon.
Sa bank accounts, inaantay ko lang, inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na uh, yung mga question about sa bank, bank accounts.
maasikaso kaagad yung kanyang kaso bago mag twenty twenty-eight election.
Binanggit din ng pangalawang Pangulo na maaaring hindi pa siya makauwi sa bansa pagkatapos ng ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na nakatakda sa July twenty-eight.
Hmm, huwag ka lang umuwi dyan, V P Inday, sa ano, SONA.
Mm. Wala namang kwenta yan eh.
<laughs> Walang kwenta yan.
Nakahanda naman anya ang kanyang abogado at mga saksi para humarap at magpresenta ng mga ebidensya sa gagawing paglilitis ng impeachment court.
Mm.
Marami kaming mga solid legal arguments kung bakit dapat uh,
Mm.
So ilang buwan na si Tatay Digong doon, March eleven,
i-dismiss ito uh, impeachment complaint.
J P Noy.
Oo.
April, May, June. So magpo four months na.
Narito yung buong ano mga kababayan ha. Sinabi ni V P Inday tungkol doon sa habilin.
Oh, yes, sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin.
Mm, wala sa mood si Tatay Digong daw mga kababayan. Mukhang masama ang pakiramdam.
Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate.
Oh.
Okay, so sabi niya, pag sabi
Nakakalungkot naman yan, oo.
O baka reverse psychology lang din ni Tatay Digong yan para mag-spark pa rin yung ano ng Pilipino, mga Pilipino sa kanya.
niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, huwag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito yung ashes daw
Uh, kasi parang napapabayaan eh. I mean, dahil nga sa ano, sa mabagal na proseso ng
Mm, si Roque. Naiiyak na si Roque.
kanya.
trial ng kaso.
And then, uh, sabi ko, discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation.
Mm.
<laughs> Hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari dito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka? Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo.
Mm.
Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko kung mumultuhin kita o hindi.
<laughs>
So, yan yung uh, discussion tayo.
Sana makauwi, matapos.
Pero sana no, um, sana makayanan ni Tatay Digong mga kababayan at sana bilisan ng mga abogado at mga huwes mga kababayan yung ano trial nang matapos na.
Tapos kagad yung kaso, mabilisan ng abogado niya para makauwi na at maka, di ba?
How did you feel po nung nagganyan si Tatay Digong? Kami, nalulungkot kayo.
Yeah, exactly.
Daming gusto na umiyak.
Yeah. Uh, well, natural din naman na siguro yung sa eight years old, no?
Makauwi na siya para masuportahan niya si Sara.
Na mag-isip na uh, ganon.
Sara na lang ang pag-asa talaga.
So, and um, mabuti na rin yun na alam natin lahat kung ano yung kanyang uh, last wishes para nang, magagawa yon pag nangyari.
Are you prepared for that, Vice President?
Kawawa naman.
Ang, ang objection ko lang is hindi nga ako pro-cremation. So, ang takot ko lang din is baka multuhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilin na
<laughs>
Pero bakit siya pumayat?
pagpa-cremate siya. So, oh, yeah.
Um, I mean, walang limit naman yung pagkain doon.
Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki, very emotional pag nagkaganyan na si Tatay Digong.
Kaso wala talagang gana siguro dahil nga um,
Where do you get the strength?
Kay Tatay Digong rin.
walang Filipino food.
Oh, dahil tinrain siya ni Tatay Digong mga kababayan ina, huwag umiyak. Mm, nagagalit daw si Tatay Digong mga kababayan sa kanya kapag umiiyak siya. Kaya pinipigilan niya palagi mga kababayan. Oh, ganyan katigas si Sara.
Well, well, galing din siguro kay P R D na, uh, diba, turo niya, si, na ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak. In fact, uh, no, isang beses na bumisita kami dyan, na umiyak si Kitty, ay nagalitan pa niya, hindi niya useless yung mga luha.
Meron ba siyang rine-request meanwhile?
Ah, uh, wala. Yun, yung pagputol ng kuko niya, nirequest yun.
Saka ang problema bakit walang mga pictures, uh, lumabas, talagang bawal ba talaga?
And then, yun lang naman. Yun lang, oo.
Kahit man lang pictures, wag na yung video.
Yun lang yung request. Ah, kanina, nag-request siya ng Coke Zero naman.
Kahit pictures man lang para makita natin kung ano na ang sitwasyon ni Tatay
Coke Zero.
Yes, nabigay ko naman yung Coke Zero.
Digong sa loob.
But I think, ano eh, kasi hindi na ata siya ina-allow ng Coke Zero. So, nasa sikreto talaga.
Ah, bawal na.
Baka regular Coke na pwede.
Yeah.
Pasaway
Bawal na ang Coke.
Kawawa naman, <laughs>
talaga ako Coke
Oo.
pati Coke Zero binawalan
Zero.
Nasabi, ma'am, ni um, Ma'am Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot.
pa. <coughs>
Is that because wala na siyang sakit or
Hindi ko, hindi ko alam kung anong, ano ni ma'am.
Paano yung diabetes? Hindi pwedeng itigil yan.
Mm, ako may diabetes din kaya araw-araw umiinom akong gamot.
Hindi ko alam kung anong napag-usapan nila, mother. Hindi namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang uh, health.
Lalo pa sa kanya, eighty years old na.
Pero sa nakita ko naman,
Mm.
pumayat siya, sobrang payat lang talaga.
Mm. Sobrang
Dahil walang Coke Zero.
Siya ng Tsaka napansin ko kanina, hindi ko na minention kasi medyo hindi na maganda yung kuko.
<laughs>
Maganda yung kutis niya.
mm, gumanda.
Siyempre nakakulong eh, hindi
Yes. Nandito, oh, hindi
Hindi naiinitan siguro, no?
naiinitan yun eh. Saka kung mainit man, malamig doon.
Laging nasa kwarto daw eh. Although mayroong area, mga kababayan, na mayroong sunlight.
ko nga alam eh, maganda yung kutis niya. Ha? Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So you would expect na maglaylay ba? Hindi eh. Ma tight yung firm, firm.
Dapat nag-exercise siya doon.
Parang siyang Voltaire. Firm.
Mm.
Firm yung, tight yung kanyang dito, tsaka firm. Tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh.
Pero ma'am, yung picture dyan, hindi siya,
May skincare siguro sa loob na hindi natin alam.
ma'am, yung picture, hindi na yun ganun siya kaano.
<clears throat>
Ah, hindi na.
Ah, okay.
Fresh.
Ma'am, would it, would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse
Mm.
Hmm.
uh, through
Oo nga, no?
Picture lang, kahit pictures lang, hindi na kailangan ng video.
Baka pwede ipakita si Tatay Digong sa publiko. Ano ba tong I C C? Mabuti pa yung ibang preso, mga kababayan. Pwede pa. Eh, inaakusan pa nga siya eh.
Wala, oo nga.
Wala pa nga formal na charges talaga, mga kababayan, na ano, trial.
Wala pa ngang kaso eh, hindi pa nga na nag-umpisa yung kaso, saka wala pa, hindi pa
Oh, hindi pa nag-uumpisa. Kulong na.
a picture kay P R R D, ma'am?
convicted.
We will ask the lawyers, oo, if that is even allowed.
Mm.
And then we'll ask them to uh, take a photo kung i-allow.
sa politika po, wala ka na pag-usapan sa politika?
Wala naman. Nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Nur Misuari is, uh, is in Davao City, si Chairman.
So, Nur Misuari, uh, pumunta ng Davao.
And then sabi niya na paabot daw sa kanya yung well wishes niya.
Galit din yun eh. Galit, galit din yun dahil nakulong si P R R D.
Si Nur Misuari, mga kababayan, bumisita sa Davao. And
Nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni
oh, galit na galit din ang grupo ni Misuari, mga kababayan, sa pagpadukot kay ano, kay Tatay Digong.
Chairman Nur Misuari.
Mm.
And then, yun lang ang na-discuss namin. And one other uh, Dabawenyo na namatay, na uh, discuss namin.
Namatay.
And then, of course, yung ano, uh, father ni Mans, friend kasi ni ano, P R D, diniscuss Oh, yes.
Anong masasabi niyo dito, mga kababayan, na nagbigay na daw ng huling habilin si Tatay Digong?
Kawawa naman, no?
At gusto niyang magpa-cremate dyan na lang, mga kababayan, sa thehague, Netherlands, kung dyan siya mamamatay at yung abo na lang ang dadalhin sa Pilipinas.
Parang nararamdaman na siguro ni P R D na parang nawawala na siya ng pag-asa ba dahil sa ang bagal ng kaso.
Anong masasabi niyo dito? Post your comments below.